Noong Oktubre singko, dalawang libo dalawampu't apat, nagulat ang Israel nang maramdaman sila ng mga pagyanig sa lupa na hindi pangkaraniwan para sa isang lindol. Ang pangyayaring ito ay naganap kasunod ng kanilang pagbabanta na gaganti sila sa Iran dahil sa pag-atake nito ilang araw pa lamang ang nakakalipas. Dahil dito, nagsimulang kumalat ang mga haka-haka na maaaring ito ay isang nuclear test at ang Iran ang pinaghihinalaang may kagagawan. Maraming nagtatanong ngayon kung gagamitin ba ng Iran ang kanilang mga sandatang nuklear laban sa Israel. Ano nga ba ang magiging epekto nito kung sakaling pakawalan nila ang kanilang mga nuclear bomb? Ang mga tanong na ito ay nagpapakita ng tumitinding tensyon sa rehiyon at ang panganib ng isang digmaang nuklear. Ang isang posibleng pag-atake ng nuklear ay magkakaroon ng malaking epekto sa buong mundo, hindi lamang sa Israel at Iran. Maaaring magresulta ito sa malawakang pagkawasak, pagkamatay at pag-iral ng radiation. Ang lindol, na may magnitude na apat na punto lima ay naganap sa Semnan Province, ay nagbigay daan sa mga spekulasyon na ito ay maaaring resulta ng isang nuclear test ng Iran. Ang epicenter ng lindol ay matatagpuan malapit sa isang kilalang pasilidad ng nuclear, na nagpalakas sa mga haka-haka na ang Iran ay naglunsad ng isang underground nuclear test. Ang mga pagdududa ay hindi lamang nakabatay sa lokasyon, kundi pati na rin sa kasalukuyang geopolitical climate. Sa mga nakaraang linggo, ang Israel at Iran ay nahaharap sa mas matinding tensyon. Ang mga pag-atake ng Israel laban sa Gaza at Lebanon ay nagpalala lamang ng sitwasyon at ang mga pahayag mula sa mga opisyal ng Israel tungkol sa kakayahan ng Iran na makabuo ng nuclear weapon ay nagdagdag pa ng pangamba. Sa kabila ng mga spekulasyon, wala pang opisyal na pahayag mula sa Iran ukol sa isang nuclear test. Ang ilang eksperto ay naniniwala na ang lindol ay maaaring natural na pangyayari dahil ang Iran ay nasa isang seismic zone at madalas itong nakakaranas ng mga lindol. Ang mga social media platforms ay puno ng mga post na nag-uugnay sa seismic activity. Ito ay para patunayan ang isang potensyal na nuclear test. May ilang gumagamit ng mga seismograph upang ipakita ang pagkakatulad nito sa mga vibrations mula sa detonation ng atomic bomb. Gayunpaman, walang eksperto ang nakapag-verify ng mga claim na ito. Sa kasalukuyan, walang konkretong ebidensya na nagpapatunay na ang lindol na naramdaman noong Sabado ng gabi ay resulta ng isang underground nuclear test ng Iran. Bagamat mabilis na kumalat ang mga haka-haka sa social media, ang mga unang pagsusuri ay nagpapahiwatig na ito ay isang likas na pangyayari, hindi isang nuclear event.
Gayunpaman, ang insidenteng ito ay nagpapakita ng patuloy na pag-aalala tungkol sa kakayahan ng nuklear ng Iran at kung ano ang maidudulot nito kapag ginamit nila ito sa Israel. Ang Iran sa kasalukuyan ay nagpapayaman ng uranium na may animnapung porsyentong purong antas na mas mataas kaysa sa limitasyong itinakda sa kasunduan noong dalawang libo't labinlima. Bagamat malayo pa ito sa siyamnapung porsyento na kinakailangan para makagawa ng sandatang nuklear, may sapat na materyales ang Iran upang palakasin ang kanilang kakayahan sa armas. Ayon sa mga ulat, binabalak nilang makabuo ng dalawang nuclear weapon na maaaring gamitin sa digmaan. May tinatawag na breakout time ang Iran na tumutukoy sa oras na kinakailangan upang makalikha ng sapat na weapons-grade uranium para sa isang nuclear device. Sa kasalukuyan, ang breakout time ng Iran ay mabilis nang umuusad at maaring umabot lamang ng pitong araw. Bukod dito, kailangan din nilang buuin ang iba pang sangkap upang makabuo ng isang ganap na nuclear weapon. Sa kabila ng mga alegasyon at haka-haka tungkol sa kanilang nuclear program, mariing itinatanggi ng Iran ang mga akusasyon. Sinasabi nila na ang kanilang mga aktibidad ay nakatuon lamang para sa kanilang seguridad at pagtatanggol sa bansa. Ang kanilang pahayag ay naglalayong ipakita na ang layunin ng kanilang nuclear program ay hindi militar kundi pangkaraniwang paggamit. Ang tanong tuloy, ang Israel ba ay may nuclear weapon na rin? Ang Israel ay pinaniniwalaang mayroong mga nuclear weapon, bagamat hindi ito opisyal na kinukumpirma o tinatanggihan. Ang mga pagtataya ay nagsasabi na ang Israel ay may humigit kumulang walumpung hanggang apat na raan nuclear warheads na pangunahing nabuo noong dekada anim na raan at pitumpu. Ang kanilang nuclear program ay nakabase sa Negev Nuclear Research Center sa Dimona. Pero tulad ng Iran, tinatanggi rin ito ng Israel. Ang ganitong diskarte na kilala bilang nuclear opacity ay isang estratehikong patakaran na naglalayong pigilan ang mga potensyal na banta habang inaalis ang mga tensyon sa rehiyon. Ang programa ng nuklear ng Israel ay nagsimula kaagad matapos makamit ang kanilang kalayaan noong isang libo siyam na raan apatnapu't walo at nagkaroon ng malaking pag-unlad noong dekada animnapu, lalo na sa Negev Nuclear Research Center sa Dimona. Iminumungkahi ng mga ulat na nagawa ng Israel ang kanilang unang sandatang nuklear noong isang libo siyam na raan animnapu't anim hanggang isang libo siyam na raan animnapu't pito. Ang mga kasalukuyang pagtatantya ay nagpapakita na maaaring mayroon ang Israel ng siyamnapung hanggang apat na raan nuclear warheads na karamihan ay batay sa plutonium, sapat na para sa isang mapagkakatiwalaang panlaban laban sa mga kalaban sa rehiyon.
Ang mga pagsusuri mula sa Estados Unidos ay nagkumpirma na nakikibahagi ang Israel sa mga gawain na naglalayong gumawa ng weapons-grade plutonium na nagdulot ng pag-aalala tungkol sa paglaganap ng mga armas nuklear sa rehiyon. Ang pagtanggi ng Israel ay naayon sa kanilang pangkalahatang layunin sa patakarang panlabas, lalo na patungkol sa Estados Unidos at iba pang mga kaalyado na maaaring magparaya o sumuporta sa kanilang hindi malinaw na paninindigan bilang isang paraan upang matiyak ang seguridad sa rehiyon laban sa mga karaniwang banta tulad ng Iran. Sa ibang balita, noong Oktubre pito, dalawang libo dalawampu't apat, naganap ang isang pag-atake mula sa Hezbollah bilang tugon sa patuloy na tensyon sa rehiyon na nag-ugat mula sa digmaan ng Israel at Hamas na nagsimula isang taon na ang nakalipas. Ang pag-atake ng Hezbollah, na kinabibilangan ng pag-launch ng mga rocket patungo sa port city ng Haifa, ay nagresulta sa mga sugatang sibilyan at nagbigay diin sa lumalalang sitwasyon sa pagitan ng Israel at mga grupong militanteng nakabase sa Lebanon. Ayon sa mga ulat, hindi bababa sa sampung katao ang nasugatan dahil dito. Ang mga pag-atake ay bahagi ng mas malawak na estratehiya upang ipakita ang kanilang lakas at pagtutulungan kasama ang Hamas, habang patuloy na pinapahayag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na handa silang lumaban. Bilang tugon, pinabilis ng Israel ang kanilang mga operasyon laban sa Hezbollah. Nag-deploy sila ng karagdagang tropa sa hangganan at nagsagawa ng mga airstrike laban sa mga posisyon ng Hezbollah. Ang mga operasyong ito ay naglalayong sugpuin ang anumang banta mula sa Hilaga, habang patuloy na lumalaban laban sa Hamas sa Gaza. Sa kabila nito, nananatiling mataas ang tensyon at takot para sa isang mas malawak na digmaan. Pinalawig ng Israel ang kanilang mga pag-atake sa katimugang Lebanon, binomba ang mga southern suburbs ng kabisera ng Beirut. Kasabay nito, iniulat ng Lebanese Armed Group na Hezbollah ang paglulunsad ng serye ng mga pag-atake ng missile sa hilagang Israel, kabilang ang malapit sa lungsod ng Haifa. Sinabi ng militar ng Israel na nagsagawa sila ng isang daan at dalawampung airstrikes sa mga posisyon ng Hezbollah sa katimugang Lebanon sa loob lamang ng isang oras noong Lunes. Isang naunang pag-atake sa isang munisipal na gusali malapit sa Bint Jbeil ang nagresulta sa pagkamatay ng hindi bababa sa sampung Lebanese na bumbero, ang pinakahuling karagdagan sa dos dosenang mga unang tumugon na napatay sa nakaraang mga linggo, ayon sa Lebanese Ministry of Public Health.
Inihayag din ng Israel na malapit na silang maglunsad ng mga operasyon sa katimugang baybayin ng Lebanon at pinayuhan ang mga residente na manatili sa mga dalampasigan at dagat sa loob ng animnapung kilometro, tatlumpu't pitong milya, na kahabaan ng Mediterranean. Sinabi ng Hezbollah na naglunsad sila ng isang serye ng mga pag-atake ng rocket sa hilagang Israel, kabilang ang malapit sa daungan ng Haifa, gamit ang malaking rocket salvo at tinarget din ang mga posisyon ng militar ng Israel. Nang maglaon, inihayag ng grupo na naglunsad sila ng isa pang round ng mga rocket na nakatutok sa mga lugar sa hilaga ng Haifa. Dahil sa unang pag-atake sa Haifa, hindi bababa sa sampung katao ang nasugatan. Ito ang unang pagkakataon na natamaan ng Port City simula nang magsimula ang labanan sa pagitan ng Israel at Hezbollah noong Oktubre ng nakaraang taon. Sa isang pahayag, sinabi ng hukbo ng Israel na humigit kumulang isang daan tatlumpu't limang rocket na pinaputok ng Hezbollah ang tumawid mula sa Lebanon patungo sa teritoryo ng Israel noong alas singko ng hapon. Bilang ganti, nagsagawa nga ng pag-atake rin ng Israel kung saan tinarget nila ang mga pasilidad ng bansa. Kabilang sa mga target ang isang istasyon ng gasolina sa pangunahing highway patungo sa paliparan ng Beirut at isang bodega ng mga medikal na supply ayon sa ulat ng ahensya. Sinabi rin ng Hezbollah na tinarget nila ang mga tropang Israeli sa dalawang nayon sa southern Lebanon. Sinabi ng militar ng Israel na dalawang sundalo ng Israel ang napatay sa labanan sa hangganan na umaabot sa labing isang ang bilang ng mga namatay sa militar ng Israel sa loob ng Lebanon. Ipinahayag din nila na nagtalaga sila ng isa pang dibisyon upang lumahok sa mga operasyon sa Lebanon. Higit sa isang milyong tao ang lumikas, karamihan mula sa mga bayan at nayon sa southern Lebanon, ayon sa mga lokal na autoridad. Sinabi ni Filippo Grandi, ang United Nations High Commissioner for Refugees, na nakakaranas ang Lebanon ng major displacement crisis bilang resulta ng patuloy na air campaign ng Israel. Inihayag din niya na ang ilan sa mga pag-atake ay lumalabag sa internasyonal na batas. Ikaw mga kaalam, anong ang masasabi mo rito? Comment down below ang inyong mga sagot.